So hi guys. Check natin ay 11:24. Maaga ako magagayak. Yung partner ko, tulog po, kumot pa. For today's video guys, tayo ay uuwi ng Surigao, sa hometown ko, sa province ko. Wala pa akong tulog. Pero ilalaban natin to kasi ang flight namin is 4:25 first flight. So, di ko alam kung sa aeroplano na matulog, sa airport na lang. Update ko kayo guys pag going na kami sa airport. So yun guys, ready na kami guys. Kapag book na rin kami ng Grab. Yung partner ko ready na, ready yarn. So maya maya baba na kami. Baba na yung maleta namin tsaka backpack. Welcome season! Update na lang kami mga guys.
Right?
Opo. Pwede naman po dito sa ano.
Pwede sa left.
Opo.
Saan ang labas pag sa left?
Araneta po.
Araneta. Mag-skyway ba tayo?
Hindi po.
Pag dito, EDSA.
So yun guys, sa online check-in na kami. Dito kami sa airport.
Ito hindi check-in.
Okay.
Yung check-in lang lalagyan.
Dito na kami sa airport. Sana papasukin to. Diba? Paano ka? Pahuli ka? Boarding na. Naka-boarding na kami guys.
Boarding.
Boarding na ito na oh. Problema nito sa akin. Bago yarn. So yun guys. Waiting pa kami sa gate namin kung saan. So nakalagay dito, boarding gate to be announced. So tambay muna kami sa airport kasi masyado kaming maaga. Sa ayos naman, nakapasok lahat. So mamaya update ko na kayo guys pag nasa aeroplano na kami.
Hey guys, sa bus, papuntang aeroplano, kahit delayed, okay lang. Delayed na mga 30 minutes siguro to. Okay lang yan. Ayun, kasama ko, okay lang. Mamaya na lang.
Our final descent, and the captain has switched on the fasten seatbelt sign. At this time, make sure the window shades are up, tray tables are stowed, seat backs are in their upright position, and your seatbelts are securely fastened.
Tuloy yan. Antok ba ako eh? So guys, kalalapag lang namin. Lalapag pa pala.
CJ, look. Naririnig ko naman sa bata.
Baba na kami ng eroplano. Medyo maingay. Welcome, Butuan! Be, be, welcome, Butuan! So, yun guys. Nakalapag na kami. Thank you, Lord. At ang susundo sa amin ay sila Mama at si Papa. Kanina pa daw sila sa labas. So, kunin muna namin yung bagahe namin. Ay, isang maleta. So, mamaya na lang guys. Kunin natin yung bagahe. Kuha na tayo ng bagahe guys. Kuha na tayo ng bagahe.
So guys, palabas na kami. Palabas na kami. Airport. So nandun na yung mama ko, nag-abang.
Naka-red. <laughs>
Mama, salamat.
Wow.
So yan guys.
Salamat.
Thank you, guard. Pon. Okay. Thank you, Lord. Arrive safely. Sama ko na yung mama at papa ko. Ano ba, balita dyan? Walang suka-suka, ha?
Magsuka ka? Hindi po. Oo.
Ikaw, Liro. So, si Liro na kuhay naman, Liro.
Pareha naman dako.
So yun guys, dito muna kami sa palengke.
Wait, wait, wait. Wait, ikaw na lang mag-drive.
Oh.
Parang sarap na lang ako.
Bili kami ng ano guys, ng hipon guys. Para sa kay Ana. Oh, grabe. So guys, to. Hipon on the mix.
Inom ra iyang labad.
Bili namin ng hipon. Pagbukas ko sa ice bucket guys, meron pa palang alimango guys, oh. Oh. Takpan natin. Wala magmamaneho.